Please share and subscribe this channel. Ginamit ko ang A I sa video na ito para mabilis at malinaw nating maipaliwanag ang mahalagang babala sa kalusugan. Sana makatulong ito sa iyo o sa mga mahal mo sa buhay. ten senyales bago ma-stroke ang tao. Alamin bago mahuli ang lahat. Biglaang panghihina ng mukha o braso sa isang side ng katawan. Hirap magsalita, nauutal, o hindi maintindihan ang sinasabi. Malabong paningin sa isa o parehong mata. Biglaang pagkahilo o kawalan ng balance. Matinding sakit ng ulo kahit walang dahilan. Pamamanhid o parang tinutusok ang kamay, paa o mukha. Hirap lumunok ng biglaan. Lutang ang pakiramdam o parang inaantok kahit hindi naman dapat. Nalilito o nakakalimot lugar at oras. Subukang ngumiti kung isang bahagi ng mukha ay hindi gumagalaw, mag-ingat! Kung may nararamdaman ka sa mga ito, huwag balewalain! Minsan, ilang minuto lang ang pagitan ng babala at panganib. Ang video na ito ay hindi kapalit ng doktor. Kumonsulta agad kung may sintomas ka o ang kapamilya mo.